Nasamsam ng otoridad sa Cotabato City ang six hundred eighty thousand pesos na halaga ng suspected shabu mula sa isang thirty-five years old na lalaki sa ikinasang buy-bust operation. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Ang sospek ay residente ng Purok Milan Rosary thirteen, Cotabato City. Inaresto ito alas onse kuwarenta y singko ng umaga, a twenty-nine ng Hunyo. Narecover ng otoridad ang mahigit kumulang isang daang gramo ng suspected shabu. Dinala na sa Regional Forensic Unit B A R ang nakumpiskang ebidensya para sa quantitative at qualitative laboratory. Nasa kustodiya naman ng Police Station one, Cotabato City ang sospek para sa proper disposition at temporary detention. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.